Meron na silang pasaway na kapitbahay. Ano po yung mga pangyayari dyan sa inyong lugar?
Katulad po na pananakit niya po dun sa 2 years old na anak ko po. Opo, sinampal niya po.
Anong klaseng pag-iisip yan? 2 years old, pinatulan niya? Anong ginawa niya dun sa 2 years old?
Opo. Pinost niya po sa FB, sabi pa niya na sinabi niya ng personal na itali daw na parang aso.
Yung bata?
Opo. Kaya masakit bilang magulang sa akin.
Pero bakit niya ginawa yon? At isa pa lang yan, Shari, ang dami nila. Okay. Sige, pero bakit niya kinailangang i-post yun? Meron na bang alitan sa inyong lugar?
Wala po. Kasi yung anak niya po, kalaro ng anak ko, siguro away bata lang po. 2 years old din po anak niya.
Talagang pinangalanan niya yung anak mo.
Opo.
Alam naman niya siguro na bata yung tinutukoy niya dyan.
Kaya tapos sabi niya po na sa kanya lang ireklamo pag nasampal ko na. Sabi niya.
Ang sabi.
Tinutuon niya po talaga na sinampal niya po.
So sinampal niya yung 2 taong gulang?
Opo. Tapos yung sa kinakasama na po niya.
Yun lang. Meron din. Ah, so dalawang tao yung nirereklamo natin dito.
Opo. Kinakasama niya po, yung pangalan po, Gerald Toloy.
Okay, so ano naman yung ginawa po nun?
Yung pagiging lesbian ko po, minamaliit niya po.
So, dinidiscriminate ka, ganon.
Pambubuli niya po ako na wala daw akong are, wala daw akong bayag. Nasa public place po kami, kumakain po kami sa fast food, sasabihan niya kami ng ganun.
So, kumbaga, iniinsulto ka, mga ganon.
Opo. Sa pagiging lesbian ko po.
Dinidegrade. Ma'am, kayo naman po. Anong pangalan nyo?
Rhea po.
Yeah, ano naman po yung ginawa sa inyo?
Pinagtulungan po nila akong mag-iina po.
Okay, teka lang, may nakita ko parang may mark siya sa mukha, Shari.
Ano po?
Ay!
Oh. Oh.
Marami pa po yan sa katawan po. Tapos may mga pasa pa po ako.
Ayan po, no? So, ang daming mga kalmot po, no? At dito sa leeg, sa chest area po ni Rhea, no?
Dibdib.
Ang haba. Bakit ka naman kinalmot? Ano nangyari dyan?
Nagsimula po yan. Actually po, dalawang beses na po akong sinaktan noon, matanda po. Nagsimula po yun sa pagchichismis niya po sa nanay ko po. Tapos po nagkasagutan po, inano niya po ako, sinampal niya po agad ako. Nagpa-medical po ako noon, pinag-initan niya po kasi agad ako. Tapos ito naman pong pangalawa po, inabangan po nila ako. Actually po, inanakit po sa akin. Hindi po siya taga dito. Taga Quezon City po siya. Hindi ko po siya kilala.
Okay.
Tapos pinagtulungan na po nila ako. Inarang po nila ako dun sa gate nila. Tapos yun po. Kala ko nga po mamamatay na po ako nun.
Ayan.
Sino po yan, ma'am? Siya po si Ma'am Mauricia Alimario po.
Si Mauricia po.
Alimario po, opo.
Ano pong ginagawa niya dyan, ma'am?
Nagmumura po tapos namamako. Ganyan po yan, ma'am, paglulong po sa droga. Nagwawala po siya, nananakit.
Kayo lahat, no? Ano yung mga ginawa sa'yo? Bukod dun sa pagkakalmot, ano pa?
Yung mga anak po namin, masyado nila pong...
Pinapatulan yung mga bata.
At saka po yung sa pagpo-post po ng mga ano, ng mga pok.
Oh.
Kakan, ganun.
Sa mga bata?
O sa mga dala, sa minor po.
Ano, pinangalanan talaga niya?
Opo.
Meron po.
Tapos po,
Na-screenshot niyo yan?
Opo.
opo, in personal din po minsan pagka,
Teka lang. Napansin mo siya, in unison, sabay-sabay silang nag-oo. Lahat ba kayo, lahat ng mga anak ninyo, pinagpo-post ng matandang to?
opo, opo, opo. Opo. Yung anak
Opo.
Anak po.
po yung si Carla Lipan.
So, bukod sa pagpo-post, no, pamamahiya, pananakot,
Pananakit.
Opo.
Pananakit din po.
pananakit din, physical na pananakit, pagbabanta.
Pagbabanta rin po. Opo. Opo.
Ito, parang may gusto siyang sabihin. Ano pong pangalan nila?
Ayan po.
Binabato niya po yung bahay ko.
Binabato rin niya yung bahay po ninyo.
Ihi po.
Sumisigaw po siya na sana namatay na lang daw po yung Opo.
Sure ba tayo na nasa tamang pag-iisip to?
Hindi po namin.
Itong alam niya yung ginagawa niya?
Opo. Mayabang po yun, sir. Mayabang po, sir.
Sabi daw po niya kasi hindi daw po siya makukulong kasi may mga kamag-anak po daw siyang polis po, hepe po, mga ganun po.
Opo. Pananakot niya po sa amin.
So notorious talaga, no? So kumbaga sa lugar na lang ninyo, kilala na sila na ganyan talaga yung pag-uugali.
Opo.
Na-report nyo na ba to sa barangay?
Marami po.
Alam na. Ma'am Mauricia, magandang hapon po.
Opo.
Oh, mayroon pong grupo ng inyong mga kapitbahay ang nandito sa amin ngayon.
Oh.
Nirereklamo kayo, kayo naman masyado raw po kayong mapagmalabis na, nananakit, nananakot, mapag-abuso.
Opo.
Anong masasabi nyo doon?
Sir, matanda na po ako, hindi ko po kayang manakit. At hindi rin po ako mapang-abuso.
Ma'am, marami po akong kilalang matanda nakakagawa po niyan.
Nasa po.
Huwag po natin gamitin rason yun, ha. Sagutin mo yung tanong ko.
Oh. Hindi po ako nanakit. Wala po akong sinaktan na kapitbahay. Ipakita po nila ang ebidensya kung nanakit ako.
May, opo, may medical po ako.
Okay.
Makikita po sa video yan, sir.
So may video daw po sila, nanay.
Sir, ito rin po sasabihin ko, may pakikita po rin kaming video at pati video ng mga kabataan na nagbibigay ng masasamang salita sa anak kong buntis.
Yes.
May video po rin kami, kumpleto po kami. Hindi po kami bibigyan ng ano kung hindi po namin ipinakita yan sa barangay.
Sino po? Sino po yung tinutukoy ninyo, nanay?
Pamilya Osena po yung inirereklamo namin na umakyat sa bahay. Kasi nga, ginulti-gulti po nila yung anak kong buntis.
Paano ka namin ginulpe?
Opo.
Paano po?
Si Noli Osena, yung bakla po nilang kapatid.
Sino yon?
Si Dada, si talaga, ano ba pangalan?
Nasa bakasyon po yan, sir. Alam niyo, sir, sanay na sanay po yan magbaliktad ng kwento, yung pamilya po na yan.
Tapos po, ayan si Julian Osena.
Alam niyo po, na petisyon na po yan sa Pangasinan, Rosales, dahil ganyan din po yung ginagawa nila.
Sa droga.
Okay.
Bali, pangalawa na po sa lugar namin na petisyon yan.
Kayo ba ay magkakapamilya?
Hindi po.
Kayo ay magkakapitbahay?
Yes po.
Nanay, parang ang hirap namang paniwalaan na
Po.
Opo.
pinagkakaisaan kayo nito. Eh, hindi naman pare-parehas yung interest ng mga to.
Opo.
Magkakapitbahay, hindi naman magkakapamilya to. Ang daming nirereklamo po laban sa inyo, pati pala mga bata, pinapatulan nyo.
Opo.
Tama ba yon?
Actually, sir, malayo na kami pero dinamay pa kami, sir. May nakasanglang bahay na 120 yung kamag-anak po nila sa amin. Dati po kasi close kami. Ngayon, nung nag-away-away po, dinamay po kami. Sabi nila, ni piso, wala akong ilalabas. Kukuhanin ko yung bahay na yan. Pero hindi nila pagmamayari, sir, yung bahay na yun. Pagmamayari po ng kamag-anak nila. Eh, lahat po yun, nakadetalye po lahat, nakanotaryo po lahat.
Okay.
Inaagaw po nila.
Ito kasi si nanay, may mga sinasabi, no, na parang pinapalabas niya, ginulpi raw yung pamilya niya.
Opo. Opo.
So, nanay, ang sinasabi nyo ba ay bumabawi lang kayo, ganon?
Hindi po.
Magandang hapon, Ma'am Carla.
Opo.
Opo, Ma'am Carla, ang daming akusasyon laban sa inyo at sa nanay ninyo. Paano nyo masasagot lahat yan?
Sir, masasagot naman po namin yan kasi meron din naman po kaming mga video ng pananakit nila, ng panunugod
Sino yung kumalmot sa'yo?
Yung Jennifer po, tapos si Ate Mau po, pinag-aano po ako, pinagsisipa po nila ako.
nila.
Kakatapos ko lang po lumabas po sa ospital eh.
Ba't parang ang tapang-tapang ng pamilyang to?
Nagsusumbong po sila ng mali-mali sa kamag-anak.
Hindi ko po kilala eh.
Kasi po, sir, kung ano nyo po yung Lipana po daw, kapitan daw po sa Quezon City.
Sige. Ma'am Carla, Ma'am Mauricia.
Po.
Opo.
Opo, binibigyan po namin kayo ng pagkakataon. Ha? Sige, sagutin niyo po yung mga pinagsasabi laban po sa inyo.
Sir, sinabi rin po ba nila na sa away na nangyari nung isang araw, eh, nakialam po yung asawa niya, nagtrespassing po sa bahay? Yung tatay po nung bata na sinasabing sinaktan, sinabi po ba na nanakit din ng babae ang mga bata?
Iba po yun, sir. Pangalawang video na po yun.
May video din daw, no? Sina
May sasalita po
Opo, isasend
Ma'am Carla, Ma'am
ako.
ko muna, sir.
Mauricia.
Panoorin niyo muna kung sino yung dehado.
Opo.
Panoorin niyo po muna, sir.
Wow. Alam niyo po, syempre po, anak niyo po makikita pong duguan eh.
Oo.
Kayo po ba makikita niyong duguan yung anak niyo po, di po kayo magre-react ng ganun.
Tatlong lalaki po ang pumasok sa bahay, sir.
Ako lang po mag-isa po eh.
So, ang ibig niyo sabihin, kaya pumasok sa bahay kasi nga duguan ng...
Hindi po, wala
Wala po, di po pumasok.
Ah, hindi.
pong bahay na nangyari po.
May video din
Sir,
Ah,
po kami.
isasend ko ngayon.
wala, hindi totoo yung mga pinagsasabi nila.
Opo.
Sir, isasend ko ngayon yung
May video po kami.
Nakapadlock.
video. Tignan niyo po muna.
Sinungaling po yan. Sinungaling yan, sir.
Nasa budget hearing daw po si chairman at yung barangay sec.
Okay po.
Pero nakausap po ng staff po natin, may mga marami daw pong reklamo talaga.
Madami. Hindi
Yes po.
At
lang sinabi na may mga reklamo.
Yes po.
opo,
Madaming reklamo.
Madami.
madami daw po talagang reklamo dito po sa pamilya po nila Ma'am Mauricia and nila Ma'am Carla Alimario.
Nandiyan ang cellphone taga.
Yun po ang sinasabi ng barangay.
Actually, may sinasabi pang isang pangalan kanina.
Opo.
Bukod kina Ma'am Carla at kat may Ma'am Mauricia.
Yung Jennifer po.
Jennifer Lipana po.
Pero wala po ba kayong like dating pinag-awayan, bigla na lang
Wala po.
Wala.
Ako po.
talagang ganyan?
Wala.
Wala po. As in, wala po.
Respetado po ako kay ate mo kasi close ko po yan. Hinahalik-halikan ko pa po yung matandang yan. Hindi kaya hindi ko po Opo.
Bagong lipat po ba sila dyan, ma'am?
Hindi, matagal na po dyan.
Matagal na po.
So, ano kaya yung punot dulo nito?
Sa minor po.
Sa
Ay, sa
Sa minor po,
minor lang po.
mga ano po yan.
dinamay kami ng dinamay.
Away po ng 2 years old yan. Ay, yung sa bata.
Dinamay po.
So, kumbaga, nabwisit sila dun sa...
Hanggang
Opo.
away po yan ng ano, bata sa bata. Kumbaga, siya po ang nagpalaki niyan.
Carla!
Yes po.
Ba't mo naman pinagpo-post yung mga pananakot, pamamahiya dun sa mga bata?
Pa yung mukha niya, no?
Eh, wala po akong sinasabing pangalan. Sila po yung unang
Meron po, sir.
Meron po.
nag-post.
Meron, sir.
Meron po, sir. Meron.
Okay, ganito ha.
Wait, ito pong nandito.
Baka meron ba kayong sinend sa amin na mga example ng mga post na yon?
Meron po, meron, sir. Yung mga Pokpok daw.
Yung picture ni po ni Rose
Ito po yung pananakot po nila.
Sige nga, Shari, pa-check mo nga.
Para lang ma-verify natin. Yung dun sa story niya, sa My Day niya sa Facebook, ito yung wala siyang pinangalanan.
Opo.
Pero may mga sinasabi nga po siya na pok at bumuka ka, may mga ganong word. Pero Wala po siyang pangalan.
Tapos may in-identify?
Pero dito po sa comment section, gantong tao ang tatapang mga anak ng 4Ps.
Yung papaalis sa school.
At meron pa dito, nakikisali naman yung galisin, ha ha ha. Totoo naman, iba ang tatay mo, sa dami ng galis mo, sa tingin mo, anak
Pamangkin.
Na-trauma po yung batang yun.
ka, itsura mo pa lang.
Ito po yung picture.
Anak po yun ng asawa niya ngayon.
Sige, sige.
Sama-sama ka pa sa swimming sa amin, ayaw nga kitang kasama.
Ayan, no, diyan sa pinapakita mo, naka-identify, no, kung sino yung mga tinutukoy nila.
Nakatag po. Sino po ito mga nakatag?
Yung mga nakatag po.
Yung Xavier po, anak niya po yan.
Hindi, pero nasan po dito yung pinangalanan po yun?
Okay.
Ay, nandun po yung may.
Nandito po.
Magandang hapon po, Chief Master Sergeant Sagid.
Magandang hapon din po, attorney, at saka sa lahat ng mga manonood niyo po.
Ayan po. Madam, nagkaroon na po ba ng investigasyon dito?
May natatandaan po ako kahapon po may nagpunta dito na, pero nung isang gabi pa po na-endorse na po yun ng ano. So in-advise, ang ano po nila is away magkapit-bahay nga daw po na nagsimula sa mga minor po ata.
Okay.
Ngayon po, ang in-advise po namin sa kanila kasi nagpunta nga po sila dito kung ano daw ang dapat gawin kasi yung ang inaano po nila is yung anak daw po niya is nasaktan. Sinugo daw po yung bahay nila. So in-advise po namin kung nakapag-report na po ba sa barangay, nag-report daw po. Ngayon po, ang advice po namin, kung nakapagpa-medical na, yung allegedly eh, sinaktan yung anak niya. So nagpa-medical naman na daw po sila. Ngayon po, may usapan po na babalik sila dito para mag-file po ng complaint.
Okay.
Yun lang po yung nalalaman ko po.
So for now po, Chief Master Sergeant, hanggang dun pa lang, no, yung extent po ng inabot, kumbaga, ng participation pa lang ng ating pulisya.
Yes po. Opo. Opo. Yes po, opo, opo.
Oo, ganito kasi, sinusubukan po nating kausapin yung barangay chairman, pero I understand, Shari, no, may meeting si chairman, di naman natin, siguro hindi siya maka-exit dun sa meeting niya, pero ipinarating na po niya sa atin na meron ng mga madami na raw, rather, ang mga complaint laban po dito sa mag-ina.
Hindi.
Okay? Now, ngayon, pinakita naman sa atin, Shari, no, yung mga screenshots, yung mga videos na dala po ng itong mga magkakapitbahay. Siguro ang magandang tanong ngayon dyan is ano ang pwede nating gawin?
Ano po ba ang maaaring ikaso nila laban po dito kay Ma'am Carla and kay Ma'am Mauricia, attorney?
Okay, number one, okay? Idinamay yung mga bata, tama?
Opo.
Okay? Ilang bata yon?
Anim po.
Mas marami pa po.
So lahat ng
May sanggol pa po siyang sinabi.
Marami pa po.
Baby niya po.
yung baby din nyo. Oh, yun nga po, no? So
Yung baby ko po, sir, sinigaw niya po dun sa tapat ng bahay namin na mamatay na daw po. Saka pinaus niya rin po.
okay.
Saka yung mga anak
So ganito ha.
Nakakain ng tae.
pag naglalaro po, binubuhusan niya po ng ihi.
Yung
May video po ako dun, sir.
Oh my God.
oh my goodness, no? So ibang level naman na 'yan.
Po, sobra po. Salbahe po talaga, sir.
Okay?
Talaga po yan, sir.
Bakit po binubuhusan ng ihi?
Naiingayan po siguro siya.
Ba't po nagvi-video?
Sakto po nagbibideo po siya nun. Nanonood po kami.
Ah, oh.
Tapos nasabuyan siya nung ihi.
Okay.
Sure naman tayo na ihi po yon.
Opo.
Okay.
Nandiyan naman po yung anak ko.
Ganito po ha, ayoko na, Shari, na tawagin pa natin yung mga bata kasi nga masyado silang mapapahiya po.
Opo.
No? Kailangan pa rin nating proteksyonan yung mga bata.
Grabe po trauma sa mga bata.
At oh, I can just imagine, no, yung nararamdaman nilang trauma. Menor de edad, ng musmus pa nga lang kung tutuusin, Shari, pero ganitong klase na yung nararanasan nila. Ganito ha, ang sa tanong kanina ni Shari, ano po ba yung pwede nating ikaso laban sa mga yan, no? Una po sa lahat, ito malinaw na malinaw ang child abuse. Okay? Kasi doon sa mga ginawa nilang pamamahiya, ginawang pananakit, pananakot, okay, doon sa mga bata, malinaw na merong pag-abuso. Okay? Hindi lang physical, pero pati na rin doon yung tinatawag natin, Shari, sa batas na degraded, debased, and demeaned the dignity of the child. At nakikita naman natin dyan, sabi nyo kanina, na trauma na, takot na takot na yung mga bata. Bukod pa dyan, kahit sino naman sigurong magulang, di ba? Pag nakita, nalaman na ganun yung ginawa sa kanilang mga anak, malinaw, malinaw na masasaktan yung mga bata na yan. Ikaw mismo maaawa ka eh. Obviously, there is child abuse and that is just one. Madami pa. Ano pa? There is cybercrime dito, no? Isinabi nyo kanina, pinost, pok daw itong mga bata.
Opo. At yun nga daw po, parang paggamit nga daw po sa dun po, base po dun sa, ano po yun sa
Yung mga bata talaga mismo, yung sinabi.
Tapos pinapatanggal pa po, pinapatanggal po yung mga bata sa school.
tricycle driver and
Ayan.
Meron po
Pumunta pa po sila sa
This is
picture po kami.
school.
cyber libel, obviously. Okay?
Sabi nga po ng principal po sa kanila, wala daw pong karapatan matanggal yung bata.
bakit daw po papatanggal yung bata sa school?
Di ko po alam sa kanila
Okay.
Cyber libel po yon, no?
Opo.
Yung malicious imputation na tinatawag po ng anumang crime or yung mga masama, yung mapanirang puri, ganon, no? So syempre, Shari, sasabihan mo ba naman na ang isang tao ay ganyan ang reputasyon? Syempre, malinaw na malinaw, sinisiraan mo yung puri. Okay? At bukod pa dyan, hindi pa totoo. Okay? Wala silang pruweba. At actually, Shari, in fact, sa libel, mapatotoo man yan o hindi, kung ang intention mo ay sirain yung pangalan, magandang pangalan o reputasyon ng ibang tao, babagsak po yan na krimen, cyber libel. Bakit mahalaga na cyber libel? Kasi compared sa ordinary libel, mas mataas po ng 1 degree yung penalty ng cyber libel. Okay? Bukod pa dyan, kita naman natin yung kalmot sa muka. Okay? Physical injury. Ngayon, isa pa, yung grave threats. Kasi sabi niyo, ang daming pananakot na ginagawa sa inyo. Lahat po yan, pwede po ninyong i-file. Karapatan po ninyo yan. Okay? At dito naman, no, malinaw naman, Shari, ang dami nilang ebidensyang hawak. Ang dami nilang naging biktima. Parang ang hirap naman, no, na mag-unite-unite itong mga to, wala naman silang common na masamang bala or masamang balak doon sa pamilya, eh medyo may kredibilidad kumbaga, Shari, yung kanilang inirereklamo.
Opo.
Bukod pa dyan, eh sabi na rin naman ng barangay chairman, ang dami ng reklamo. So nagkakaroon ng reputasyon.
Mhm.
Okay? Pero ang sinasabi ko po, bagamat meron silang ganyan na yung pagkakakilala sa inyong lugar, eh tayo po ay magpapatunay, tayo ang magpapatunay na nagawa po nila itong mga krimen. So ihanda po ninyo ang inyong ebidensya.
Opo.
At ganun din, siyempre, Shari, sina Ma'am Carla, Ma'am Mauricia, si Jennifer na na-mention nyo po kanina, karapatan din naman nilang depensahan yung sarili nila. Okay? At kung meron silang gustong isampa sa inyo, kung totoo man yon, edi magpa-file din sila. Okay? Kasi sinasabi nila doon sa PNP po is talagang aaway ng magkakapitbahay.
Sa iyong video mo.
Itong pangyari. Ang exception lang, lahat ng magkakapitbahay, iisang bahay yung nirereklamo.
Mm,
Mhm.
Okay?
lahat na po ng
So doon pa lang parang sino pang paniniwalaan natin? Of course, ebidensya pa rin po ang paniniwalaan natin, pero it speaks a lot, Shari. It speaks a lot.
Opo.
Okay? So, hindi kasi natin ma-contact, no, si chairman. Kasi since magkakapit-bahay po kayo, lahat po yan kailangan dumaan muna sa pagtatagpuin kayo doon sa barangay.
Mhm. And we will make sure na masasamahan po kayo ng reporter ni Senator Raffy para malaman din po namin kung bakit po nagkakaganon po sila Ma'am Carla and Ma'am Mauricia. Po namin kayo.
At ang mahalaga dyan, Shari, I'd like to mention lang ha. Etong mga kaso po na sinabi ko sa inyo, especially yung libel, mga yan, physical injuries, child abuse, ang parusa po niyan ay kulong. Okay?
Opo.
At sa dami ng kaso na yan, baka hindi na nga sila makalabas ng kulungan pag na-convict na po sila ng korte. Bukod pa dyan, kung nakita ng korte na talagang may sala sila, kayo po at ang inyo pong mga anak ay makakatanggap ng danyos doon sa natamo po ninyong damage or injury. Okay? Hindi naman po natin pwedeng palampasin yung mga ganyan. Alam natin minsan may pag-aaway.
Opo.
Pero sa aabot sa punto na ipapahiya mo yung bata, ibang klase na po yan. Wala pong lugar sa isang matinong pamumuhay, matinong lungsod, matinong lugar. Oh. At yan lang sa village ninyo, pagkakapitbahay, wag naman sanang umabot sa ganon.
Pwede po rin natin itong i-coordinate din po sa CSWDO po ng Pasig kung meron po silang maibibigay po na tulong para po sa psychological assessment po para po doon sa mga bata. Kakausapin po kayo ng staff po namin sa likod at sasamahan po namin kayo, ma'am, sa tanggapan po nila Kap.
Sana ipakita.
Ngayon po kasi yung barangay Pinagbuhatan Pasig po ay wala po sumasagot. Kahit yung barangay sec po, ang sinasabi po is may meeting. So, ang gagawin na lang po natin, pupuntahan na lang po kasama po yung reporter po ni Senator Raffy para doon po tayo magkaroon ng magandang pag-uusap po kung paano po ang plano, itutuloy po ba ang kaso, doon po natin pag-uusapin. Okay po? Sige po. Maraming salamat po at magandang hapon po. Kausapin ko po kayo sa kabilang studio po.